Yubo, tako kayo. Oh, dito dito.
O mga kasiman, good morning, no? Ah, January two. So mga muli na naman kami bisitahin yung butas dito, no? Baka may laman na naman palos, no? Itong bahagi dito, napakalalim dito, pero yung yung butas dito lang sa banda sa itaas, no?
Ha?
Si Katropa, si Master, no? Titingnan nila. <clears throat> So nakita nyo mga kasiman, hindi pa masyadong malinaw yung tubig, no? Pero alam mo naman, pag master, kinakapa-kapa lang yung mga butas dyan para makita, no? Baka may nakadungaw na palos, no? Dito yung sa pinakamaraming nakuha palos, malalaki. <clears throat> So abangan na lang natin.
Ah!
Kami laman, oh. Ah, tsabaw si may katropa.
Yot!
Ha?
Nasiyot. Ay sa may gagawa.
Si Ot.
Uy, agi.
May gidage.
<laughs> Ay, sa may gagawa ang sila.
May kunuagi mga kasiman.
Ah, radon ta lang kay. Kung sa dalom niya.
Lada lang basi kung nara.
Nalapad ba? Dito gani.
Kung sa dalom ng buo. Walang laman.
Pero ano yun, kahit walang laman, eh try pa rin namin na ano, quarantine, baka nasa loob talaga, hindi na hindi dumudungaw sa labas.
Try tayo pa baka baka di sila dumudungaw, baka tulog pa kasi galing pa ang Christmas party yan.
Nakatulog pa ba? Diyan sa kwarto nila.
Kasi hangover pa na.
<clears throat> So quarantine na lang natin, ayan oh, kuryente namin, oh. Yan.
Sakit ka dapat yung
Kuryente na lang natin, baka yung palos nasa loob pa ng kwarto. Hangover pa yata yung palos eh.
Gusto di. Gusto di ka.
So bangan na lang natin. So yan ang gamit namin, oh. Uh, sinisisi din namin yung kuryente. Pag malapad yung buka, malakas yung kuryente, pero pag uh, dikit lang, uh, ano lang, yung palos lang yung matatamaan. Pag may laman yan, makasiman, uh, lalagabong yan. <clears throat> Lalagabong yung palos na malakas, kaya alam nila kung may palos o wala. Kaya no, mandar na, oh. Pag pip pip pip, ah, ibig sabihin walang laman. Pero kung
Ah!
hmm, kita sa bagat, hapo guro.
Wey! Yung isa ka buo mong ginway ni. Huh! Ang mga samo sipon ko kagluwa.
Pero pag tunog yan na malakas, tit, pag matagal, ibig sabihin may laman yan.
Ay, ha?
Ano, patay si master, oh.
Ang gina ang isa taning istampi mo kilid pa mo no kaya ratang dalom eh.
Ah, da, da, da.
Pabunggo na sa kwan.
Kilid.
Oo. Patindo sa sulod na.
Tinlo sulod.
Oh.
Ati bago lang sa ka kuanda pa panilhig.
Nanilihig sa nanilihig siguro pag abutis balay da.
Nilig siguro tapos tulog dayon. <laughs> Ah, malinis yung butas ni daw so baka nagano siya.
Malinis ang butas niya. Siguro nagwawalis siya.
Nanilhig na tapos nagtulog liwat.
Bu.
Ha?
Nalalas ko pang shoot mo. Dala mo pa. Shoot ako na tani.
Tingin inbutwa ko ang stick. Sabi ko yung buka mo.
So, antabayanan natin baka sa next round mayroon na naman mga kasiman.
Oh!
So antabayanan naman natin mga kasiman. Pag uh, umandar ng matagal yan, ibig sabihin may laman yan. Wala, pinasok yan sa loob. Yan. Parang mayroon ah. Matagal yung andar niya oh. Parang mayroon ah. Baka mayroon mga kasiman.
Ha!
Ayun!
Kadako!
Ha?
Laki!
Malaki daw mga kasiman.
Kadako! Ako, hari sa kiligid.
Sulod pa!
Sulod!
Ato sa sulod!
Malaki daw mga kasiman. Yan, oh, umandar yan. Sasabi ko na nga ba eh.
Huh, kadako.
Sa kay? Ato sa sulod gani.
Lagabong yung dumam.
Sulod pa siya.
Sulod. Tama kay pagsulod ko.
Wa siya mayong labot mo.
Tama pagsulod ko, dugin kagat niya pang dugin naglagbong sa mo no.
Mayroon mga kasiman.
Gani, dako gani.
Mayroon.
Ah.
Wow, maswertehan tayo ngayon mga kasiman.
Makachamba, makachamba.
Ngayon, taod, taod.
Bibi, aling tama, aling tama.
Mayroon tayo ngayon January ito mga kasiman. So abang-abangan natin mga kasiman. Yeah. Andar lang, andar.
Tama-tama gid ang sinabi nga malinis, nagsasayeg siya eh.
Oh, magsasayag siya. Tamang-tama lang mga kasiman.
<laughs>
<laughs> Yan, naglilinis siya mga kasiman. So abang-abangan na lang natin mga kasiman. Ah, pero kita nyo naman pag ano, tuloy-tuloy yung andar niya, no?
Oh!
Yan, oh, tuloy-tuloy yung andar ng ano.
Shout out ta sa followers ta.
Shout out daw sa oh, yan.
Anisito Soto, taga Puyas.
Tapos
Kay Sir Bernes Piso, P M Gasoline Station.
yan. Yan.
Sir, nandito ngayon ako sa, sa river, sir.
<laughs>
<laughs>
Nagsisinungaling ka pala. <laughs> Sabi niya mo.
Di ako ngayon.
So abangan lang natin mga kasiman kung gaano kalaki talaga kasi sabi ni Katropa, sobrang laki.
Sili to?
So, maya sa dako ng lagbong na to.
Lagabong niya daw malaki mga kasiman.
Bilog-bilog ba? Balik-balik ba?
Oo.
Sweet mo, labong-labong niya po.
Tingapit siya ko kanay, wala kay ang imo switch ka
Ay, ano ka na, ano ka na, kaya atong
Sige, dasok pa.
bug bug amo amo na. Ano ko guro kaptan niya pa.
Pastar ko na uli kung panilagan ko. Ha? Karon ka lang ano kay karon ka na uli.
So abangan natin mga kasiman.
Basi malabot sa kakwan lang.
Oo, plastic.
Kakulta.
<clears throat> So ayan mga kasiman, abang-abangan na lang natin.
Ato sa tulog ko.
Pinsa ko ang pinsa ko wala kay lang paswiret por meron patay-patay ah.
Teka, gindasok pa to.
So antabayan na lang natin mga kasiman, siguradong January to mayroon na naman tayong huli. No, malaki daw kasi kasi uh, alam nila yung pag malaki yung lagabong. Nagbibis kasi yan sa laki sa lagabong. Pag uh, malaking lagabong, ibig sabihin malaki rin yan. Pag maliit yung lagabong, maliit rin yan.
Para sa salawat ko eh.
Lawod sa?
Hmm.
<clears throat>
Sikapan mo?
Ginamo-amo ko na sa stick ko.
Labot sa steka.
Malabot sa stick.
Dal ang sweet ni tayo pagbilin.
Ha?
Dal ang sweet kay kung magasog ka, kung mauyat ka sweet.
Di sakam na na siya.
Ah, wala lang bla.
Ah, kaya tido, gamay-gamay na lang tido. Ya, pero may bread sa stick nako.
Uh, so ayan na, tamaan na pala ng stick natin mga kasiman. So abang-abangan na lang natin.
Oh. Baby, daling sweet me.
Yan ay. Ikaw lang isog.
Yun, di ko gaya kay flashlightan itong adaan ba? Duwa tabla kay uyatan itong sweet kay pagbutot ko niyan ko na yun.
Hindi ako lang pa na kay miski ko ni so ano ko.
Oy, ikaw nang hiram lata kay balano man siya kung din sa dampi.
Mo gani duwa tagani, oh.
So abangan natin mga kasiman, abang-abangan ngayon January two.
Hindi man ay pagunuson kay mabidyo man ko.
Da dambuhala naman ang palos nito mga kasiman.
Oo, di cellphone ko, tukatuwa ni. Ah, sige lang, kay dito lang ako ng video, kay wife na ako ng nitay.
Baka lang mamaya mga kasiman.
So abangan nyo lang mga kasiman ha, kung gaano kalaki ito. Ayan, no, tuloy-tuloy yung andar yung aparato natin mga kasiman.
Hindi man ay pag ano na.
Pag may malaking palos, baka makawala pa.
Sige lang, dala lang bla kayo, kanta lang ka to.
Oo, gani.
Yung andar nito mga kasiman, tuloy-tuloy lang, no. Ah,
Oh.
so sobrang laki daw mga kasiman.
Hindi lang masigad na yun.
So ang lagabong daw, grabe kalaki.
Baka tapos na sila mag-Christmas party. Bumalik na sa kanilang mga bahay.
Ta tapos na, bumalis na. Kasi sabi ni Master, ma malinis daw sa loob. Siya, sabi namin makakabago lang nagwalis kag at natulog ulit sa ano, kwarto.
Oh.
<laughs>
Baka winalisan nila yung mga dumi ng mga paputok.
Oh, <clears throat> kita mo naman, oh, uh, tuloy-tuloy pa rin yan ang andar kahit na kinakawil na nila yan. Uh, malalim kasi yung butas dyan. Pero dire-diretso pa rin yung andar. Kasi kaya nilang makontrol dun sa ilalim ng tubig yung kuryente, no. <clears throat> Ayan, tuloy-tuloy pa rin mga kasiman. So, abang-abangan na lang natin mga kasiman.
Ah!
Tama?
Eh, palos.
Alos! <clears throat>
Puni lang.
Ano lang.
Mga kasiman.
Oh. Ano tao? Para sa kang ginadaso ko mayo, hindi magdulot yung misiway.
Ara na ko mga kasiman.
Oh, ito na oh.
Pre, parang tanan ni mga kasiman.
Baw, ara na, may dalulo na mga kasiman, oh.
Ayan ang iya, kwan, dulas.
Ang dulas yo, ba, ba?
Ito na yung dulas niya, oh. Napakalaki oh.
Abaw, tiga-tiga mga kasiman.
Damo ka pugat sungon.
Bahol-bahol.
Baw,
Ha?
Buto ka ginapadasok ko nga ni uli.
dako-dako kayo, oh.
Ari sa sa bago ah.
Dako mga kasiman, kitiga-tiga. Baw, daw nylon ang iyang uh, dalulo.
Tama ginahamira-hamir kung hindi nakadulot basta may dalulo na, hindi na na makadulot.
Kasiman, i-ready na natin yung lalagyan niya.
Okay, lalagyan natin mga kasiman, ready na. Ayan.
Ready na.
So, abang-abangan na lang natin mga kasiman.
Eh,
Napadulot ko gani mayo kay para
So, ang laki, oh.
Lalo lamayo kay...
mo gani.
Kita mo yung ano, dulas niya mga kasiman, oh. Ah, parang nylon na, katigas.
parang, parang dumi ng ilong.
Ibig sabihin, malalaki yan mga kasiman.
Oh.
So, ayan.
Sige, sir.
So abangan natin mga kasiman ha, kung gaano kalaki ang mga kasiman na palos, no? <clears throat> Tuloy-tuloy pa rin andar ha.
May bagong biyaya sa January to.
Tapos tsamba na naman kami January to. Nabiyayaan na kami. Uh, blessing talaga na pag binanayayaan tayo pag ano, two thousand twenty-five, no? January to. So abang-abangan natin mga kasiman kung gaano kalaki.
Tara na.
Hindi kay. Buka na video.
Oh.
Ara na mga kasiman, nakawil na daw.
<laughs> Tara na.
<clears throat> Yan na, nakawil na ni Master. So abangan na lang natin mga kasiman kung gaano kalaki talaga, no? So antabayanan ko lang mga ano, mga kasiman, no? Dire-diretso yung ano ni Master. Ayan, oh. <clears throat> Siya yan siguro ano na.
Puto ka lang puti, nagsangit. Puto ka, puto ka.
Ito mga katropa, good morning, no?
So malaki daw mga kasiman.
Grabe, grabe. Oh. So abangan nyo mga katropa, sobrang laki ito mga palos mga katropa, grabe, sobra talaga naman.
Sweetie, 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 sweetie.
Sobra talaga kalaki.
So ayan mga kasiman, huwag kayo magtaka mga kasiman kung bakit uh, tamlay na naman yung palos natin kasi kuryente yung ginagamit natin.
Grabe, ito na. Grabe kasi matagal ito na ano sa ilalim.
Natural lang yan na matamlay kasi ano, pero malaki yan mga kasiman.
Grabe, natural lang yan. Oh, grabe, sobrang laki ito. Kasi pagtama ko ng <clears throat> kawil, talaga, oh, grabe.
Puno, uson ko ni.
Ang biga, okay na. Oh, grabe, thank you.
Ayan mga kasiman, abangan na lang natin mga kasiman, sobrang laki daw mga kasiman.
Ano?
Enero two,
<clears throat>
Patyan ko, patyan ko.
panibagong huli sa buwan ng two thousand
Oh, patsi lang, patsi lang.
Patyan ko.
Dali lang, dali lang lang.
twenty-five mga katropa. Oh, sobrang laki ito.
Ambal ko, patyan ko.
Oo, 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 oo.
Ayan mga kasiman, eh, atake na daw ni Master.
Grabe, ito na. Sa wakas, uh, kadali na rin.
Be, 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 sweet, be, sweet.
Ito,
Thank you Lord at uh, di kami binigo ng ilog ng Sandungaw.
oh. Sandungaw River.
Oh, mabait talaga sa amin ito kasi palagi kami binibigyan ng malalaking palos dito.
So atake na daw ni Master, no? Ayan. So abang-abangan natin mga kasiman, ayan, atake na yung malaki palos.
Oh, ayan na si Master Tiroy, oh.
Atake ni na Master yung malaki palos mga kasiman. So abang-abangan na lang natin mga kasiman uh, kung gaano kalaki. Atake na talaga ni Master, no?
Hindi kami talaga binigo ng ilog ng Sandungaw.
So tabayanan na natin yung video natin, tuloy-tuloy mga kasiman, no?
Dito pa rin yan mga katropa sa ilog ng Bago River.
Uh, so
Wala pa tayong kalating oras.
Ayan mga katropa,
uh, eleven minutes na yung video natin, pero mga kasiman, huwag kayong bibitaw. <laughs>
abangan nyo hanggang dulo, panoorin
Abangan nyo, abangan nyo.
So mga kasiman, ito yung pinakamalaking palos siguro nakuha natin ngayon January ito, no?
nyo para dito kayo magtanong kung nakuha ba namin o hindi.
Ito yung pinakamalaki siguro.
<laughs> Apat kami dito, apat.
Atakin.
Oo.
Panibagong huli na naman to. twenty twenty-five.
Yan, tuloy-tuloy pa rin yung andar ng aparato kasi eh, eh
Ha?
Tara na.
Yan na.
Uy, pong pistiya.
buhay pa?
Huli na.
Ha?
Buhay pa?
Grabe.
Perti pa urok ya, wala pa gyapon.
Kaya ginatin tuparan mo, gad.
Oo.
Okay na, kin, ano, buhay-buhay para mga katropa kasi sa loob niya ng ano,
Buhay-buhay pa mga kasiman, pero matagal na na kuryente, pero buhay-buhay pa.
Oo.
ah, butas at saka malayo-layo.
Patyon mo ko ano ka na?
Oh.
Oo, baka lang masalong ka kay Patsong.
<clears throat> Ah, tinabihan niya daw ng kuryente kasi ano, uh, parang buhay pa yung palos.
Ito na mga katropa. Kasi buhay pa raw sa ilalim, parang
O, Patsong na.
Hindi ano eh.
Sige ba, ba, ba na, mabalong ko kung patyo na.
yan ay pa
Oh, patya na. <clears throat> Ayan na, abangan nyo mga kasiman. Ayan na, ayan na. Abangan yung malaking palos ngayon. Abangan nyo kung gaano kalaki ito mga kasiman. Nagigigil ako sa mga palos na yan. Laki pala. Mm. Ah, nag-aabang pala sa sa amin dito. Eh, guro, is, eh, noong two thousand twenty-four pa to nag-aabang. Hmm.
Ayan na!
Ayan na.
Ayan na!
Atlas! Atlas!
Ayan na!
Ibang klaseng palos to.
Ayan na, dako. Baw, dako kayo.
Dako! Oh, laki-laki!
Oh, dito, dito, butang dito, dito.
Oh!
Dito, dito, na, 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 dako, dako.
Oh.
Dako tayo! Dako, dako!
Dako, dako, ah.
Ibang klaseng palos.
Dako, dako!
Dako, dako, ah, dako, ah.
Dako, dako!
Oh, dako kayo mga kasiman, oh, dako, oh. Nayo mo, dako kayo.
Woo!
Active back ya.
Mga fifteen kilos na naman
Chamba!
Mga fifteen kilos na naman palos.
yan.
Chamba! Chamba!
Buwan dito na ibutang ko yun.
Oh, dako.
Sobrang laki.
Sobrang laki mga kasiman. Dako.
Laki na naman.
Oh, oh. Dako.
Dako ba?
Ibang klase to, oh, para ma...
Oh, dako.
Oh!
Oh, grabe.
Walang katulad to, oh.
Grabe talaga, oh.
Dako ba?
Sobrang laki.
Sus, latibak ya.
Uh, grabe na naman.
Sus,
Sobrang laki na naman.
Buhay-buhay pa!
dako.